Kaya na pumunta siya sa kaliwa.
Personal na inimbestigahan ni Adam ang naranasan ni Joven.
Oo,
So, halimbawa, ako mismo, tatayo dito, ang makikita lang silhouette ko.
Opo.
Kumbaga, malinaw ba yung mukha ko?
Hindi, sir.
Hindi masyado, di ba?
Opo.
So, kung nandun po kayo, mas madilim pa ho. So, parang anino lang yung dumadating.
Opo. Oo, parang pero
So, kung nakita po niyo na tao talaga na nakasarado,
may ilaw yun dito. Oo, nag-iilaw yan dito, nag-iilaw pa yan, sir.
may ilaw pa dito.
Nung time na yun kasi papatayin ko pa lang yung ilaw.
Ah, so may lights pa dito. Ang isang possibility na nakikita ko kasi is marami ko kasing pwede mag-cause ng pattern. Ngayon, halimbawa, kung minsan, for example, yan. Kung from that area kasi, habang pag mas malapit yung source of obstruction, mas malaki yung anino na, hindi ba may ilaw doon? So pag malapit po siya doon sa ilaw mismo, mas malaki yung anino na makikita.
Opo, pero yung nakita ko, yung una ko siya nakita dito siya. Yung dito lang talaga siya, nakapasok na siya sa ano, sa gate. Yan yung una ko siyang nakita.
Okay. Ah, so nakapasok na siya sa gate.
Oo, nakapasok na talaga siya.
Pero yung gate nakasara na siya.
Hindi po, hindi naman po talaga sinasara.
Ah, okay. So naka-open yung gate pero nakapasok na siya sa gate. Tapos bigla siyang lumiko.
Oo, bigla siyang lumiko dito. Pero sabi ko mas matangkad din siya, eh.
Kung malaki ho siya na tao, mga hanggang...
Sabi ni Adam, posibleng ang nakita ni Joven ay bakas ng alaala ng nakaraan. Isa raw itong naiwang enerhiya ng mga tao na minsan tumira sa Fort Santiago.
So, posible yung nakita mo is ang yung tinatawag namin na alaala or recording. So, hindi actual na tao yon. Kumbaga, dahil sa pagod or halimbawa dahil sa sobrang fatigue, kumbaga nag-restart lang yung brain for a few seconds. Pagtingin nyo, nakita nyo yung mga kaganapan nung nakaraan. So, more of recording siya. Kasi ang difference pag multo, pag sabi multo, pag nilapitan mo, pag kinausap mo, kakausapin mo.
Kaya na.
Agad na nilagay ang kinetic bell. May mistulang bolang maliit sa loob ng bote. Ginagamit nila ito para malaman kung may ibang elemento sa lugar.
Pero hindi ito gumalaw.
Pagdating ba sa area, right away, if it indeed there's something, if there's paranormal, it would right away move?
Yes. Yes, it would react right away kasi ang binabantayan ng kinetic bell in particular is yung tinatawag na nagmumulto. Ngayon, pag ang isang multo ay nagmumulto talaga, the moment that you deploy the kinetic bell somewhere, yung nagmumulto, hindi niya aksahin yung pagkakataon na makipag-communicate. Kasi kaya nga siya nagmumulto kasi meron siyang gustong sabihin.
So, pwedeng meron dito, hindi lang sila, they just don't wanna communicate, kaya it doesn't move.
Yes. Kumbaga, and more often than not, if they don't want to communicate, it simply means that they're at peace.
3 siglo ng kuta ng mga sundalo ang Fort Santiago. Mula pa noong panahon ng Kastila hanggang sa sakupin tayo ng Hapon at palayain ng mga Amerikano. Naging simbolo rin ito ng kapangyarihan at kamatayan. Maghahating gabi na nang puntahan namin ang Puerto Real Gardens na ayon mismo sa mga gwardya rito, hindi nila pinapasok kapag gabi na. Ito rin ang lugar na tinutukoy ni Mang Willie kung saan nakita niya ang isang babaeng nakaputi at walang mukha.
Kaya po tawag ng tawag.
At sa pagkakataong ito, ang mga paranormal investigator mismo ang nag-imbestiga sa nasabing lugar. Hindi ito magiging madali kina Adam dahil kailangan nila ng sapat na ebidensya. Ilang minuto pa ang nakalipas, nang biglang
Dito po sa area.
Kuya, ano meron?
Kasi nagkukuha po ako ng
From 0.3, 0.4 naging 1.4. Kung saan nandun sa I told her to record audio kasi ang gagawin
29 to 30 Celsius po siya kanina.
nag-spread out yung team ng Voodoo Project. So, bawat isa, kumbaga meron silang kanya-kanyang mga located wings or designated areas. And then after gathering all the data, we're going to exchange notes and we're going to come to our findings.
Okay.
kumuha rin sila ng mga larawan.
Meron daw silang ano eh, may parang they were saying something na parang hindi dapat normal na nakikita daw sa pagka kumuha ka ng picture. Parang meron daw supposedly sana mga white lady but it appeared to be parang mga black. So they're trying to find out kung ano yung nakuhanan kanina sa picture through the cellphone.
Para sa grupo ni Adam, ang ginagawa nilang pag-iimbestiga ay makatutulong para masagot ang isang malaking katanungan.
Kasi every time we investigate the paranormal, it brings us one step closer to answering the bigger question. After we die, what's out there? Yung loved ones natin, are they going to be there? Yan, that's the second reason why I'm doing this. Kami, basically, we believe that there's an afterlife. Ang basis namin is science. Which could affect the camera. Kasi one thing about the Real,
Pinakita sa amin ni Adam ang ilang larawan na nakunan ng kanilang grupo.
doon mismo sa Real, we have several shots with dark or black smudges here, if you're going to notice. Itong smudges na to, I would normally expect a white smudge, especially in this location na maraming mga condensation precipitate. So what I am actually guessing is this has something to do with the combination of the night vision settings plus yung moisture and humidity dun sa area. Itong mga nangyari dito, pwede silang ma-explika ng siyensya, but we need to gather more data.
Pero sino nga ba ang nakita ni Mang Willie at Joven? Saksi ang Intramuros sa maraming pighati dala ng trahedya at digmaan.
Okay.
Imposible naman di ko siya makikita kasi may ilaw.
Okay. May nakita kang pumasok dyan sa gate.
Tapos oo, pumasok. Gano'n.
Okay. Tapos?
Tapos bigla siyang kumaliwa doon pupunta.
Naging barracks ito ng mga Amerikano bago ang digmaan.
Yung mga puting damit, yan yung uso na especially during the early 20th century ng panahon ng mga Amerikano. And nauso rin talaga noon yung puti nung late Spanish era.
Sa paglipas pa ng panahon, patuloy pa rin ang nahuhukay na labi ng mga namatay sa Intramuros. Sa ginawang excavation ng Intramuros Administration at National Museum noong 1981, nahukay ang mass grave ng mga sundalong Hapon.
Meron actually may mga other mass graves kasi hindi lang sa Fort Santiago. Yung isa pang mass grave na documented talaga at na-excavate during the 80s was in the area of Puerto Parian. May mass grave doon ng mga Hapon. Kumbaga doon sila nag-last stand bago sila na-exterminate ng American Liberation Forces. Itong mga na-excavate ng mga Mga sundalo ng mga Hapon na sa mass graves sa Puerto Parian, wala na dito yan sa Pilipinas kasi noong 1989, in a ceremonial turnover, tinurn over sila sa Japanese ambassador. At na yun, yung mga sundalong Hapon na yun, nasa Japan na at doon na nakalibing.
Samantala, ang Puerto Real Garden ay isa sa pinakahuling lugar bago sumuko ang mga sundalong Hapon.
Although merong orders noon ng High Command ng Japanese Army na to evacuate Intramuros and move on north, yung mga sundalo, merong commanders sa mga sundalong Hapon na decided to stay in Intramuros to the death.
Ang kwento ng katatakutan at kababalaghan ay isa lang daw paraan para lalo makilala ang ating kasaysayan.
Dark tourism is something new. It's something that is contemporary right now. Pero it's very interesting because it gives us an additional layer of understanding of our history and culture. Although controversial siya kasi tayo mga Pilipino are naturally scared of death. So meron tayong taboos on death. So this is something na new. But hopefully, isa sa mga promises ng dark tourism is that it helps in promoting death acceptance.
Ang Intramuros, ang piping saksi sa madilim na bahagi ng ating kasaysayan. Maraming buhay ang naglaho rito. Maging ang mga sundalong nakipaglaban sa ngalan ng kalayaan. Ang iniwan nilang alaala, magsilbing aral at inspirasyon para sa mga buhay. Ako si Marisol Abdurahman, kasama sa Iisang Brigada.